Hello guys, uh, magandang hapon po sa lahat na ating mga followers dyan at sa ating mga friends, mga lods, at mga igan bro, at uh, uh, sa ating mga kalods dyan. Uh, ito po tayo ngayon, no? Uh, tumatambay dito sa puno ng uh, kahoy nito guys. Ito yung mga karamihan po na uh, makikita nyo na inuupuan ng mga Uh, nagbabanding na nagmamahalan, no, dito sa uh, sa lugar nito. Kaya ngayon guys, uh, gayon, kaya ngayon guys ay wala po tayong kasama sapagkat uh, matatanaw po natin sa mga iba-ibang mga area ay may mga tao din po guys, no. So ito guys, oh, napakasarap po ang hangin, uh, dumadampi sa ating mukha, sa ating katawan. Malamig po sa kahit medyo sabihin natin ay mainit. Ayan, napakaganda. Kaya kapag dito kayo guys, uh, paupo-upo lang guys dito, uh, napakainam. Uh, talagang ikaw ay magkaroon ka ng peace of mind. Uh, kaya guys, kapag may mga time po kayo, uh, pwede po kayo magbanding dito sa area. Basta nyo lang po yung inyong araw na kung saan kayo pwede. Sa mga nagmamahalan po dyan, sa mga Uh, nag-iibigan, eh, maganda kahit papaano eh, dito po kayo magbabanding at paupo-upo at, uh, at uh, makikita nyo po ay matatanaw nyo po yung bundok ng Antipolo at uh, Montalban, ano. Kaya guys, uh, pwede na din po kayo dito mag uh, uh, camp, no, or mag uh, siga or mag kunting ihaw-ihaw ng isda or uh, magluto habang kayo ay uh, naglabing-labing, no, sa mga nagmamahalan dyan, no. So guys, libre din po ito at uh, para po sa lahat. At yun guys, mapapansin nyo yung may iban, may mga estudyante, iban po ay uh, kanilang mga subject o sa kanilang mga uh, gawain sa school, uh, dapat nilang uh, gawin doon sa kanilang pamamahay. Ay mas mainam po dito guys na dito po kayo magtatambay at na uh, magre-review sa inyong mga subject na kung ano po inyong pinag-aralan sa inyong school. Kasi guys, uh, mula po dito sa area nito ay uh, ang public school ng Payatas ay more o mga isa't kalahating kilometro po, no. Yun po, nandun. At saka yung uh, yung elementary school ng Lupang Pangako and more, malapit lang po din. At saka dito sa area ng Phase four po ay may mga uh, high school din, ng mga private school po, no, at saka mga elementary. Kaya itong area, eh, karamihan ay narito po yung mga ating mga mamamayan na gumagala.
Sapagkat uh, mga panahon na mga buwan tulad ng tag-ulan na ay madalang din po guys na gumagala dito kasi malalabong na din po yung madamo at saka mga talahib. Kaya ang karamihan po dito na namamasyal pag buwan ng po ng ganitong February and March and April, June hanggang doon po ang karamihan. Pero ang kasagsagan din po ng pasyalan dito ay itong mga buwan ng March at saka April kasi doon po ang uh, sobra ng init ng panahon. Kaya guys, uh, next episode po natin yung ating subject po, yung mga sapa nito ay magkaroon po tayo ng pagko-content ng treasure po, no? O anong sinasabi daw nilang kayamanan. At titingin po din tayo sa mga bato na iba't ibang bato. Ang tinatawag po nila dyan ay yung uh, Justin Stone, no? Justin Stone, no? Ang Justin Stone po guys ay historical po yan ng ibang bansa na iba't ibang kulay. Uh, yun daw ang sinasabi nilang bato. Bato na may mga uh, historical noong unang mga panahon. Sige guys, hanggang dito lang po tayo at ito po ay patuloy po tayo. Dadako po tayo sa ilo, uh, sa sapa. Sige guys, next episode.